two hundred sixty-eight point three billion pesos. Yan ang budget ng Pilipinas para sa flood control ngayong twenty twenty-five. Eh magkano kaya ang mabibili ng ganyang kalaking pera kung ipambibili natin yan sa mga ganito? Naku, kumapit ka dahil mapapaput ka talaga. Unahin natin ang bigas, ang staple ng bawat Pinoy. Sa two hundred sixty-eight point three billion pesos, alam mo bang makakabili ka na ng five point three six billion na kilos of rice?
Wow.
At kung ipapakain mo yan sa buong one hundred fourteen million na population ng Pilipinas, sapat na ito para mapakain tayong lahat sa loob ng kalahating taon ng walang putol.
Wow.
Imagine mo, ulam na lang ang hahanapin mo. Sunod naman, alam mo bang sa two hundred sixty-eight point three billion pesos, makakabili ka na ng napakaraming luxury car na Range Rover. Alam mo kung ilang piraso? fifty-three thousand six hundred sixty. At kada isa niyan, ang price tag ay five million pesos. Alam naman natin ang Range Rover ay isa sa mga favorite na sasakyan ni Sarah Discaya, isa sa mga big time na contractors ng gobyerno.
Aray ko.
Ngayon, pagdating naman sa edukasyon, alam mo bang sa two hundred sixty-eight point three billion pesos na budget sa flood control, mapapaaral na sa kolehiyo ang one point six seven million na estudyante. Take note, four-year course pa yan ha. Nako, sayang talaga. Kasi ayon sa P S A twenty twenty census, ten point seven millions na Pinoy ang hindi uma-attend sa school. Sunod naman, ang Hermes bag. Yung mga bag na milyon ang presyo, karaniwan nakikita natin sa mga nepo babies at celebrities. Ang presyo ng mga yan, averaging to one million pesos kada isa. Yung iba mas mahal pa. Kung ipambibili mo ang two hundred sixty-eight point three billion flood control budget, makakabili ka na ng two hundred sixty-eight thousand three hundred na Hermes bag. Yikes. At kung bibili naman tayo ng bahay at lupa, which is sabihin na natin nasa halagang one million pesos, may dissenting pabahay na sa two hundred sixty-eight point three billion pesos, makakapagpatayo na sana ng two hundred sixty-eight thousand three hundred housing units.
Wow.
Malaking tulong na sana yan. Kasi alam mo bang may four point five million homeless Filipinos ayon sa U N data? Eh paano naman kung ipangbibili natin yan ng iPhone? Ilan kaya ang mabibili natin? Well, kung bibili tayo ng iPhone sixteen Pro Max na ang presyohan ay nasa seventy thousand pesos, makakabili ka na ng three point eight million iPhones.
Wow.
Ibig sabihin, yung bawat estudyante sa buong N C R may bagong iPhone agad. Hindi lang yung mga nepo babies, no?
Ang galing! Ang galing!
Grabe nga yun mga kamagkano. Kaya naman kapag bumaha ulit, tandaan nyo kung magkano ang nailaan at tanungin saan napunta ang two hundred sixty-eight point three billion pesos. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.